Isa batas! Isa batas! Isa batas! Isa batas! Dagdag sahod!
Yes, sir. Ah, sir, anong name po nila?
Ako po si Elmer Labog, ako ang chairperson ng uh, Kilusang Mayo Uno at uh, bahagi ng uh, Wage uh, Coalition na siyang uh, magkakaroon ng press conference sa araw na ito.
Sir, ah, tanong lang po, itong one hundred fifty na taas sahod na matagal nyo nang, ah, ilang taon nyo na itong hinihiling, ano? Kayo po ba ay ah, umaasang maaprubahan pa ito? At ah, sa ngayon po ba ay kakasya pa itong one fifty na hinihingiling ninyo na aprubahan?
Well, uh, magandang uh, pagkakataon dahil uh, ang Senado ay nakapag uh, kaisa na nagpasa ng one hundred, sa lower house naman one fifty, at uh, nagkakaisa ang iba't ibang grupo na itaas yung uh, sahod ng mga manggagawa one fifty pataas. Ano? Kaya yan yung isang mahalagang uh, pag-uusapan ngayong araw. Kung tinatanong mo kasi one fifty, malayo na dun sa family living wage ay tinatakda ng Constitution. Maski mag-asawa pa yung magtatrabaho, ay uh, akmang-akma lamang dun sa one thousand two hundred family living wage a day. Kaya hindi talaga yan sapat. Maski dun sa hinihiling namin seven hundred fifty pesos uh, na national minimum wage para sa lahat ng manggagawang Pilipino. Hindi makatarungan, mak-, makatwiran na yung mga nasa probinsya ay mas inferior yung kanilang sa sahod. Samantalang parehas lang yung cost of living at yung dapat kamtin na family living wage.
So kayo po ba ay ah, umaasa na ito ay maaprubahan pa?
Well, uh, sa mahigpit na pagkakaisa ng mga manggagawa, uh, may positibo kaming tingin ito ay uh, may papasa. Hindi kami uh, naghahangad na sila lamang kumikilos, pero makatarungan at makatwiran na magkaroon ng immediate legislated wage hike at anumang uh, halaga one fifty pataas ay makakatulong na uh, uh, palapitin sa uh, national minimum wage na hinahangad namin seven fifty at tungo sa family living wage sa one thousand two hundred pesos. Kaya nasa lakas ng pagkakaisa ng mga manggagawa uh, upang makamit yung one fifty at, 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 at higit pa sa mga darating na araw. At ang senyales na yan ay sa pag-uumpisa ng Mayo uno, twenty twenty-four sa marcha ng lahat ng labor groups itong darating ng International Labor Day.
Ang ah, inaasahan natin nitong ah, ah, aksyon sa Mayo uno, itong ah, Labor Day.
Well, uh, magtitipon ang lahat ng mga manggagawa at uh, magmamarcha ng uh, uh, sama-sama sa darating na Mayo uno patungo Malacanang upang idulog yung uh, aming uh, kahilingang uh, dagdag sahod ngayon na.
Sir, saan po magsisimula yung ah, inyong... ah,
Sa U S T, patungo sa Mendiola.
Marami pong salamat, sir.
Okay.